Ganda ng aming ano. Ang ganda ng aming snack sa gubat. O yan, alam niyo po ba kung anong prutas yan? Ayan o. <laughs> Ang sarap no. Ito po ay maasim. Ayan. Napakaganda. Oh. Napakarami namin nakuha. Ayun pa kay kuya, napakarami oh. Oh, babawasan natin yung mamaya. <laughs> Ang dami no, ang dami nakuha. Yan po kung tawagin dito ng mga kapatid natin ay bahukok. Yan, ewan ko lang po sa lugar nyo kung ano tawag sa inyo dito. Tapos ang buto niyan, ganyan no, pakita mo. Ganyan yung style ng buto. Tapos yung puno niyan, ito, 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 ito.
Lapusi.
Ito, ang daming bunga. Ito pala, ang baba lang eh. Oh. Ang daming bunga oh, kapal oh. Oh. Oh, ang daming bunga. Pero hindi po, iba to. <laughs> Ano tawag nyo dito?
Patugo.
Patugo. Kinakain ubod nito ha, pag may musli, di ba?
Oh, yung parang pako po yun.
Parang pako, no? Ah, kinakain nila. Ano tawag nyo?
Pako.
Parang pako.
Opo.
Mm, pero ito po ay bahukok, yung kinakain namin. At ang umakyat po niyan, ayan, napakagaling umakyat. Saka po, silang dalawa umakyat. Ah, kung naalala nyo, meron din tayo inakyat na bahukok, pero hindi katulad nung inakyat nila. Kasi inakyat nila, sobrang taas talaga. Tapos yan, eh, pwede nyo pang-asim sa karneng baboy. Ah, pwede rin iburo yan, no? Iburo.
Babartan naon natin antay.
Mm, si Michael, oh, gustong gusto, oh.
Ini pangalan na. Hah? Pang Pangas lam lam pangas.
Pa, pwede palagay, pwede, pwede ba palagay sa bag?
Pangas.
Lagay natin sa bag para ano, oh, maiuwi na.
Eta.
Ayan, iuwi natin, oh. Gusto niyo po ba ng bahukok? Oh, message nyo lang ako. Bahukok. Isipin mo, no? Yan yung bahukok, nakakita tayo na may bunga. Alam niyo po ba dito sa parting Luzon, ang bahukok, madalang nga nakakaalam.
Ah, kau nakagilid do. Hindi. Hindi na ba baru malawin ay kau.
Hindi katulad sa Kabisayaan na talagang yan eh marami, saka alam talaga nila.
Ba't kau nakakibapayas eh?
Dito sa Luzon, madalang ang nakakaalam. Yan yung prutas na talagang mahirap hanapin sa kagubatan.
Kanton.
Kung sa tatlong puno, maaari makakita kayo niyan, maaaring isa lang ang may bunga.
Anton eh kale.
O baka pare-parehas pang walang bunga. At ngayon, nakachempo tayo ng may bunga. Kahit po yung dahon nito, napakasarap pang asim yung dahon. Pero mas gusto ko pang asim yung hinog nito. Alam niyo po ba yung hinog niya mas maasim, no?
Oh.
Yung hinog kasi doon na lumalabas yung tunay na lasa niya. Pag nahinog na siya, kumpara dito sa hilaw. Pag hilaw siya, maasim na rin siya pero hindi sobrang asim.
Yung asukalatin no.
Kasarapan lang kainin, kasarapang isawsaw sa asin. Dami namin nakuha.
Awin ayang.
Naayang?
Naaslang takan. Yung naayang yung ano.
Di, ah, matamis.
Matamis po. Matamis. Oo. Kung na.
Hindi, pagka hinog maasim pa rin yan.
Oo.
Hindi siya tumatamis, di ba?
Oo.
Mm, yun ang pagkakaalam ko. Nakakuha na rin ako niyan doon sa amin, madami din. Kaso nga lang, yung madami ko, mga labinlimang piraso lang. <laughs> Nakuha ko kasi kukunti binunga ng puno. Tapos payat lang yung puno. Dito, ang taba ng puno. Tapos dalawang puno pa po yun. Yung may bunga, no?
Ito.
Ano to?
Ginagawang sabon.
Ah, sabon. Mm.
<laughs>
Ay, hindi. Ano yan? Nasaan yung baging na malaki niyan? Nakausli yung baging. Ayun, ito.
Yan, yun.
Ayan, tumataba yung ano. Yung ugat niyan ganyan kataba.
Parang ginagawang sabon.
Parang puno.
<laughs> Eh, sintak mo itaran.
Ayun, tapos tumataas siya na parang baging.
Sinintag ita na.
Baging talaga.
Ah, ta sinintag na ita para pangabi ba yun?
Tumataas siya ng tumataas yun yung sabon nila.
Eh, sintak mo itang kasi ya magkailan. Parang ginagawang sabon.
Parang ginagawang sabon. Yun na nga eh, no? Ginagawa na nga eh, no?
Ginagawa na para pang ginagawa eh.
Oo, ginagawa na nga sabon.
<laughs>
Ito po yung itsura niya.
Naloko na.
Mm.